Good morning guys! So pumunta kami dito sa Station one para balikan yung pinakaunang hotel na tinuluyan namin eight years ago. So dito nagsimula lahat sa small keyhole na to, Our Lady of Lourdes. So dyan, dyan kami nagpa-picture noon. Insert ko yung ano picture namin dito.
Lumawak na yung dagat.
Kasi ito, meron dyan daanan pa.
Saka kumukuha
May daan, may nakakadaan pa kami dyan. Hanggang doon sa kabila. Pero di na, di na tayo punta doon. Dito na tayo diretso. Pasok tayo sa small keyhole. Pero hindi pa to yung pinaka-keyhole na ano, na pinipicturean. Tara at let's tour. Mula sa Station bumalik tayo sa Boracay.
after eight years, one.
At ang ganda pa rin. Di nakakasawa. So nakakatuwa lang guys.
Balik-balikan
Reminiscing the past. So ito yung dinaanan namin. And dito sa ano ito, dito rin kami nagkayak. So medyo lumawak na guys yung dagat. Yung tubig. Dati may gumagawa ng sandcastle. Asa na daw kasi yung mga bata yung gumawa ng sandcastle. <clears throat> Oh, ang ganda. Hmm. So dati guys, meron din talaga ditong nagpupwesto ng mga souvenir items. So di pa rin nawawala. Yan, so pwede kayong bumili. Kay Kuya. Yan, good morning po.
Itong property guys na to nandito ay part nung andyan pa yung building, Brad, yung Boracay Terraces, Brad, oh. Tapos dito kami guys nag first breakfast dito sa hotel na to. Di ko lang alam kung anong pangalan, pero part siya nung hotel, ano, Boracay Terraces. Pero ngayon ay for sale na yung land area niya. So dyan kami guys nagstay for sa sarado na yan na ano.
Three days and two nights.
Ayun yung building dati. Yung Boracay Terraces. <laughs> Ay, hindi Rice Terraces. Boracay Terraces. Dyan kami nagstay guys. So dito sa pinakadulo nito ng visit namin dito sa Boracay.
Pinaka mismo.
So nakakatuwa kasi nakabalik ulit dito after eight years. Ito yung part na yun, dito kami nag-breakfast. Kaya lang wala na siya. Ginawa ng daanan. Kasi meron siya ditong daanan dati. Hindi ka pwedeng pumasok dito kung hindi ka papasok dito sa restaurant na to. Ba- dadaan ka dito sa baba. Kaya lang sabi ko nga, lumawak na siya. Kaya, so, lumawak na yung dagat. Kaya dito na siya. Ayan. Tsaka doon yun. Malawak pa dyan yung daanan. Tapos doon sa kabila yung ano, yung daanan talaga, yung dinaanan natin kanina. So dito kami nag-breakfast. Itong spot na yan, yan, dyan kami nag-breakfast. Diyan. Diyan mismo. So, after eight years guys, pabalik tayo sa Boracay. And, pagbaba niya dito, dyan sa may, nandiyan dyan yung uh, signage ng Boracay Terraces. Tapos may mga kubo-kubo dyan, may mga kubo-kubo dyan where you can, ano, uh, rest for a while habang, ano, after mong maligo. So, dito, I think, or dito sa kabila. Diyan, dito na tayo na, no? Yung signage ng Boracay Terraces. Insert natin yung picture, guys, dito. Yan. Ngayon, sarado siya. Wala na ang Boracay Terraces. Pero yung building kanina napakita natin. Yan. So, yun. So, pabalik na tayo ng kung kakayanin ng Powers, Station X. <laughs> Dadaan na. Ano, punta tayo doon sa pinakadulo.
So, dito na lang tayo. Private property. Parang natatandaan ko, dyan tayo bumaba sa likod. Pasok dyan sa Boracay Terraces. Mga private property ito, guys. Ayan, so medyo lumawak talaga yung dagat, guys. And nung pumunta kami dito, buti na lang may nakita ko dong ano. Ano yan? Super ferry. <laughs> Hindi, to go, to go yung ano namin. Uh, mode of transport to go. From Naga, travel Batangas, Batangas Port. So doon sa Batangas Port, doon kami sumakay ng to go. Then papunta ditong
Kaya lang guys, hindi tayo doon sa
Boracay, Aklan Port bumaba kasi nga habagat. So sa Tabon, Tabon Port ano. So medyo hindi kasi doon malakas ang alon. Pero medyo may alon pa rin. Hindi kagaya sa Cagban Port. Medyo talaga malakas ang alon pag habagat. Hindi natin mapapakita yung, so doon kami bumaba, ano doon, yung signage ng Boracay. So, dito tayo dumaan guys. Kasi, walang daanan sa baba. Ayan. Morning po. Dati wala ito dito. Anong ano to? This is Harlan Beach, Villa Boracay. So, parang ano lang, parang Indonesian style. Ito naman yung... Kuya, anong pangalan ng hotel na to? Po?
Robinson Beach House.
Robinson Beach House. So, Robinson Beach House, sabi daw ni Kuya. Private. Yeah, medyo maulan doon, guys. Oh. Sana hindi tayo abutan. <laughs> Hello mga doggy. <laughs> Nagtutour din sila. Ito ay Mayumi Beach House. Ayan. Meron pool ata doon sa taas, guys. And ito yung, ang ganda, oh. The Lind. Ayan, guys, oh.
Ayun, ayun, ayun yung The Lind Boracay. Ayun, The Lind Boracay, The Lind. So merong nagpapaddle. Parang may motor siya. <laughs> Ang bilis niya. Ito naman ay private property. So nakikita naman natin guys. Not for sale. Sad nga lang guys at ano, high tide. Hindi tayo makakapag-picture doon sa ano, sa may bakit Willis yung so dito tayo ano dadaan.
Willis Rock.
Kanina ano, medyo matubig pa dito. So pwede na dito dumaan kasi bumababa naman yung ano, low tide naman siya. So kaya pwede na rin ditong dumaan. So after ng The Lind Boracay, Indigo Coastal Cuisine ang pangalan ng ano nila ng restaurant.
Sure. Dito na tayo.
Pero this is the Discovery Shore. Dati guys, meron sila ditong bakod. Diyan, hindi ka dyan pwedeng pumasok. The Discovery Shore. Pero ang ganda pa rin niya guys. Grabe na-amaze talaga ako. Siguro hindi to makasawang balik-balikan. Hindi na siguro. Hindi talaga siya makasawang balik-balikan ang Boracay. Tingnan nyo naman, powderized ang beach, ang sand. The, the water itself, ganda. Kung gusto niyo ditong pumunta, by July, ganito. Ganito yung weather niya. Kasi nga, habagat. Pumunta kami dito guys, mga May.
Sa April kami dito pumunta, pero
Hindi siya, hindi siya habagat ano. Hindi siya habagat. Tapos, ang ano lang doon, yung time na yon is medyo malumot siya yung ano, season niya. So, lalampasan na natin. Ano nga yan? Uh, Kasbar? Flavors of Morocco. Ito yung bago. Yung The Ambassador in Paradise. Ang ganda guys. Yes! Ayun o. Ganda. Ambassadors in Paradise. Ambassador in Paradise. Kasi nga, paradise naman talaga ang Boracay. Kahit habagat, ang dami pa rin naliligo.
Pero kailangan ko talagang umihi, guys. Umiihi na ako, promise. Saan siya sa ano? Soleil. Ayan, doon siya Soleil. Nag-paddleboard siya. Yung ibang hotel, guys, ay ano, sarado. Ito naman yung Henann, Henann Prime. Henann Prime Beach Resort. Sa katabi ng Henann Prime, Two Seasons, Boracay. Ayan.
Masarap dyan yung ano, four cheese pizza. Pero hindi pa natin bukas.
Four cheese pizza. Mm, hindi yata maglo-low tide.
Lobat na tayo for today's video, guys.
Lolobat na tayo. Ito ano yung ano, White House Boracay.
Sino gusto?
Ang bumili niya, no, property. Titled beachfront siya. Property three thousand five hundred square meter. O, direct owner siya. Pwede, pwede niyo na yan guys, bilhin guys kung may pera. <laughs> Kung may pera naman kayo, bilhin niyo na yan. Gawin yung business. <laughs> Kung may pera lang tayo guys, bilhin natin yan. Ayan, ito, ano to? Anong, ano to? Wala tayo guys makita kung ano-ano. Tanungin natin si Kuya. Kuya, anong pangalan ng po?
Seaweed. Seaweed.
Sea Wind. Simula doon, tsaka hanggang dito. Ah, thank you po. Sea Wind, ano, beach front. <laughs> Sea Wind Beach Front. <laughs> Sea Wind, ano? Beach Resort, parang gano'n. Correct nyo na lang ako guys kung tama ba ako. Sea Wind daw, Sea Wind. Sea Wind. Sea Wind guys kasi hangin sa dagat. <laughs> Ah? Luma. Luma. Ito guys, oh, wala na. Sira na siya. The Boracay. Oh, may ano, may, may, ano, pre-wedding. Congratulations po.
Ayan, ang dami na dito guys na close na. Dead bat na. Okay, dead bat na guys ang ating ano, isa pang pangkuhang video. Nakaka, ano lang talaga guys, nakakatuwang bumalik talaga dito sa Boracay. Yung tipong naglakad din tayo, no? From stay from our station one to station three. Tapos gabi, bumalik kami dito, naglakad pa rin. Ay, yung umaga, nag-trike tayo, ano? Trike, nag-tricycle kami guys. Hanggang doon sa station one, ay station three. Then, ikot-ikot doon hanggang sa napag-desisyon na namin na maglakad na lang sa beachfront. Going back to our hotel, yung Boracay Terraces, na ngayon ay wala na. Oh, that is the Willis Rock. Willis Rock. So, hindi pa tayo dyan guys makakapag-picture. Dahil nga ay maalon, high tide. Kaya, nandito pa rin to yung ano, shade na tong trees. Pero, si dati guys, mas malawak pa ito. Ngayon, isa na lang na kahoy, dalawa. Puno ang natitira. Kaso uno. Oh, kanina, doon kami naglalakad. Pero ngayon, dito na kasi pa-low tide siya. Oh my God.
Ay, parang tumigil kami, may nalunod, ginamit namin pag-rescue yan.
Willis. The Willis Rock.
May kami ng dalawa kami na to?
Oh, Willis. Oh. No swimming. High hazard. Kasi nga, high, ano, high tide din, habagat. Meron din dyan Jonas. Ano yan? Fruit Shake Boracay.
Ang mga dumi-dumi na lang pala guys na nakikita natin dito sa dagat ay yung mga seagrass lang yan. Pero yung lumot, wala yung lumot talaga. Ah, makakakita lang tayo ng lumot dyan sa may, ano, dyan sa may mga bato-bato. Yan. Ayan. Club Galaxy opens Monday to Sunday. Free entrance, no service charge, free shuttle. Ayun, Seaworthy Boutique Hotel naman yun guys. Nandito na tayo guys sa True Home Hotel and Bistro. Yan. Ah. Ayan, so mga nagsarang mga hotel guys. Diyan, medyo makulimlim doon sa likod natin. Sana hindi tayo abutin kasi <laughs> nandiyan na yung ano, kulimlim. And katabi ng mga nag-close net na to ay kung saan tayo nag-breakfast kanina sa Sunny Side Cafe. The Sunny Side Cafe. Ayan, ayan yung Sunny Side Cafe. Ayan guys. Ang sarap ng ano, champurado, promise. Recommended natin yan. Try nyo din yung chorizo. Sarap. The Sunny Side Cafe. At may pal! <laughs> Ayun, asan, hindi nakikita yung pal.
Katabi naman ng The Sunnyside Cafe ay ang... Ano to, guys? Ay, ano to? Ano to? Hindi, hindi yan ito. Anong pangalan, guys? Hindi ko alam. Tsaka, I think dito natin nakita si Janice Didulin, Brad. Smooth Cafe at Ariel's House. Yan. So, medyo mahangin. Kaya nga, habagat nga eh. Medyo mahangin. <laughs> Bama. So, dito kami nag... Diyan tayo nag-lunch, ano? Bama. Bama Grill kahapon. Ayun pa grill, no? I think parang mauba... Ay, tsaka yung halaan. Maabutan tayo ng ulan, guys. Makikipa, ano tayo, makikisilong tayo, guys. Ayan. Ay, ayun pa yun yung shade, Brad. Iba pa pala yun. Ayan, guys. Ano na. Ah... Uh, nagre-rain, rain, go away na. Ayan kasi ako medyo makulimlim doon. Ayan. Ang dinadaanan namin dito ngayon, guys, ay ang Diamond Water Edge Resort and Restaurant, Botak na Boracay. Johnny's Beach Resort. Ito yung hinahanap ko kanina, yung shade, sabi ko. Ito pala yun. Ito yung shade na yun. Hindi pala yung nandun sa ano, unahan. Ayan, ito nga yun, guys, yung shade. Oo. Ano pala? Yun. Oh. Diba? Oo. Ayan, yung shade. Yung pinakapuno niya. Yan. Nakakahilo yun. Ginawa ko.
Oo. Oh. Ano yan? Royal Park Hotel. Katabi ng Royal Park Hotel ay ang Macao Imperial, The Plato de Boracay Resto, and the Astoria Boracay. May yellow cab din dito guys. Tabi ng Boracay. Ay, ay sarado. Sarado yung yellow cab. Sarado. Sarado pa ang Tiger Sugar. Ay, mga tea, coffee. Coffee and tea. May White Sand Cafe, uh, Self Studio Cafe, and at the White Beach. Gift Station. May Havaianas. At ayun na nga, parang umuulan na talaga. So, kailangan nating maghanap ng beach resort, sandbar, beach resort. Umuulan na, ayan na, The Muse, Hotel Boracay. Punta tayong gilid. Army Navy.
At umuulan na.
Army Navy. Aplaya. Oh, may Aplaya pala dito. Ayun no, Aplaya. Akala ko sa Pasacao na may Aplaya. Beach Royal Indian Curry House. Ah, dito na yung Army Navy. Suzuni. Ay, yung palatandaan kapag ano na, station. Shave Ice. Dito na tayo sa may ano, side ng beach front. Hindi na doon sa beach front tayo naglalakad. Ha? Ayan na yung Starbucks. Kung saan tayo kahapon nag snacks. Boracay's famous baby back ribs. Ang taas pa na.
Ayan. Korean Butchers, Muni Muni, and ang Starbucks. Ayan, Gerry's Grill, katabi niya. Ayan na, lumalakas na ang ulan. Kailangan natin pumasok. Saan tayo makikita? Ang lakas na. Tingnan mo ang lakas. O M G, oh. Ang lakas. O M G. Hmm, ayun.